Assalamualaikum, mga kapatid. Nakalagay po sa Biblia, Leviticus 11:7-8, ang baboy biyak nga ang koko ngunit hindi naman nangunguya ng pagkain mula sa sikmura, kaya hindi ito dapat kainin. Huwag kayong kakain ng karne nihipo ng mga patay na hayop na yan. Marumi yan po para sa inyo. Ang mga aklat ng Levitico at Deuteronomio na nagsabing pinagbawal ang Diyos na kainin ang baboy ay bahagi ng Torah, kautosan ni Moises sallallahu alaihi wasallam, at dahilan kaya ito ipinagbawal ang kainin dahil sila ay karumaldumal o marumi. Sino po ba ang nagsabing karumaldumal o marumi ang baboy? Sino po? Mismo ang Diyos ang nagsabi niyan. Ayon sa Biblia, sino po ba ang lumikha ng baboy at ganon din sa iba pang mga hayop? Ang Diyos mismo ang lumikha sa kanila dahil ang Diyos lamang ang tagapaglikha, kaya nalalaman niya kung alin sa mga nilikha niya ang nilikha na marumi at malinis. Mahal po tayo ng Diyos, kaya ayaw niya tayong makakain ng anumang marumi katulad ng pagmamahal natin sa mga anak natin at sa sarili natin. Ayaw din natin makakain tayo ng anumang marumi. Kapag ang pagkain na kinakain natin ay nahulog sa lupa at nadumihan, nalagyan ng najis o marumi, ay ayaw na to natin kainin. Bakit? Dahil marumi na o nadumihan na. Ganon din po ang Diyos. Ayaw niya tayong makakain ng maruming baboy. Bukod sa ipinagbawal na pagkain ng marumi, karumaldumal, ang pagsuway sa kautosan ng Diyos ay mayroong kaparusahan ayon sa Biblia. Yes, may kaparusahan po ang kumakain ng baboy. Parusa sa pagkain ng baboy sa Isaiah 66, 50, 15 at saka 17 hanggang 24. Basahin po natin yan. Kaya walang Muslim nagtatalo na patungkol sa baboy. Ang mga Muslim sa buong mundo ay mahigpit na ipinagbabawal sa kanila ang pagkain ng baboy. Ganun din sa Hudyo, Jews. Ang mga kalahi ng kababayan ni Jesus. Bawal din sa kanila ang pagkain ng baboy. Maging sa loob ng Kristiyano, marami din ang relihiyong sekta at ay hindi sila kumakain ng baboy, ay pinagbawal sa kanila. Una ang Seventh-day Adventist. Pangalawa, United Church of God. Pangatlo, Ethiopia Orthodox. Apat, Messianic Jews, Hebrew, panglima, Hebrew Roots at Rastafarian. At saka iba pang mga relihiyon na hindi kumakain po ng baboy. Assalamualaikum.
Take note po, hindi po lahat ng mga Katoliko ay kumakain ng baboy. Marami akong kakilalang mga Katoliko na hindi kumakain. Tinanong ko, bakit hindi kayo kumakain ng baboy? Sabi niya, ito ay marumi ayon sa Biblia. Ayun po. At hindi po lahat ng doktor ay kumakain.